So what's up mga tol, magandang umaga sa inyong lahat. At kagigising lang mga tol, galing trabaho. At kung napapansin nyo mga tol, yung mata ko medyo namumugto-mugto pa. Ngayong araw mga tol, pupunta ako ngayon sa bahay ng dalawa nating kaibigan mga tol. Kung naalala nyo mga tol, yung sa vlog ko na Buhay Construction mga tol, sila yung night feature ko ron. Ngayon mga tol, ngayong araw mga tol, bali tapos na yung 3 years nila na kontrata dito sa Japan. Tapos na yung 3 taon nilang pakikibaka, tapos na yung 3 taon nilang pagtatrabaho dito sa Japan. Bali ngayong araw mga tol, bali uwi na sila ng Pilipinas. At hindi na sila mag-extend mga tol. So bali pupunta ako ngayon mga tol sa apartment nila. At para makapagpaalam naman na maayos sa kanila. Dahil itong mga to mga tol ay naging malapit din sa puso natin mga tol. Marami kami pinagsamahan ng mga to mga tol. Kaya ngayon eh, bago man sila makauwi sa Pilipinas, eh, makapagpaalam man lang na maayos sa kanila. At 6:45 daw darating yung sundo nila eh, kaya alas 6 pumunta na ako sa kanila nang sa ganun makapag-usap pa kami at mayroon din ako mga ilang tanong sa kanila mga tol. Dito na ako sa harapan ng apartment nila mga tol. Titignan natin kung anong ginagawa nila. Oayo!
Oayo,
Ayun!
kain!
Oayo! Si Brother Dave, nakagayak na pala.
Ayun sa'yo, mas!
Ayan. Ito yung ano niya. Ito yung maleta niya na iuwi. Ilang kilo to?
Eh, 32.
32? Ilang kilo bang capacity?
Yun, 32.
Hindi mo na nilak. Okay na yan.
Yun na yan kasi bubuksan din nila, i-check nila.
Bakit para hindi ka na mamendok sa'yo, no?
Pag susiin mo, kundin nila, sisirain nila.
Bali, ito nga pala yung
Video ko na lang tayo. Video ko na lang tayo.
luggage ni PG. Ito.
Wait, kunin ko yung
Ilang kilo to, pre?
13 kilos.
13 kilos. Tapos isa?
18.
18. So yan mga tol, bali nagpe-prepare na sila. Isa si Dave nakabihis na. Tapos si PG, mukhang maliligo pa lang. At 6:45 pa naman daw yung dating ng ano nila, ng kumiay, yung sundo nila papuntang airport. Namumula-mula pa yung mata ko.
Kain na, kain.
Eh. Bali kung mapapansin nyo mga tol, medyo crowded na rito ngayon kasi meron na silang mga bagong kohay na dumating. Ayan, bali 5 tao na sila rito ngayon. Eh, uwi silang dalawa.
Kaya may tatlo pang may matitira. Sa susunod na vlog natin mga tol. Yung itong mga to, sila yung itatopic natin, sila ipipicture natin sa vlog. Ayan, ayan yung mga bago ngayon. Ito si brother. Ano pangalan mo, bro? Pangalan mo, pre?
J.
Jay.
Oh.
Ayan, bali, sasamahan natin silang mag-aisatsu, magpasalamat dun sa kaibigan nilang mga Nihonjin dyan sa kabilang bahay. At malaking bagay din na nakilala nila itong mag-asawa na to dahil malaking tulong din sa kanila to. Kaya magpapasalamat sila. Ayan, sa tapat lang nila yung bahay. Samahan ko sila. Magte-thank you sila, mag-oots ka rin dahil pauwi na nga sila ngayong araw.
Ohayo gozaimasu.
今日までよろしくお願いします。
いいえ、こちらこそです。
お母さんも？お母さんは？はい。
3人でありがとうございました。
3人で今日まででよろしくお願いします。
今日はではい。
また来る。またね。日本で。
また写真こと。
ナナ、ナナもさよなら。
さよなら。タナコン、バイバイ。
バイバイ。
タナコが寂しいです。またね、開けたい。すいません、ありがとうございました。
So ayan mga tol. Bali tatlo pala yung nakatira doon. Ang mabait talaga ng mga Hapon. Pagka nakilala niyo rin. Ayun, nag-thank you nga sila. Salamat. Sa kabutihan ng mga Hapon sa kanila.
Ako nga pala si PGE Plaza, Bisaya. Ako'y taga Iligan. Iligan City, City of Waterfalls.
Hoyo, good morning guys. Ako po pala si Dave Pumihik from Ifugao. And 30 years old na po ako <laughs> ngayon. And salamat po, salamat. Sa 3 taon po naming nagtrabaho dito ay maayos po naman kasi marami kaming natutunan. At least naka-adjust kami. At marami kaming mababait na kaibigan tulad ni Bro RJ. <laughs> Saka yung mga Hapon na mababait din dito na kaibigan namin. At salamat po sa lahat, lalo na po sa Panginoon.
Sa 3 taon ko dito sa Japan, ang natutunan ko ay isa rin yun, pakikisama, mag-adjust, at dapat yung pakikiusap mo, dapat marunong ka nun sa mga thoughts mo para yung sarili mo maging masaya rin, hindi malungkot. Paano ka makisama sa ibang tao. At isa rin, madami rin ako natutunan sa mga skills na dati hindi ko ginagawa sa Pinas. Dito ko lang rin natutunan. Kahit mahirap pero tiis lang. Kasi yung hirap na yun, may kapalit pala talaga yun. Basta wag ka lang sumuko. Yung hirap na ginawa ko, may kapalit siya, yung learn, skills. Ngayon, yung natutunan ko, pag uwi ko sa Pinas, magagamit ko talaga. So, yun lang guys. Basta, gambate lang tayo araw-araw. God bless.
Pagdating po sa pundar, meron naman pong natira para sa sarili. Tapos at least po nakatulong kahit papaano, nakatulong sa mga kapatid sa Pinas. Okay lang po, sakto lang na at least kahit papaano may natira para sa sarili.
So, ako naman guys, salitang pundar. May naipundar naman kahit papano. Nakabili ako ng kwan dun sa Pinas, yung lupa. Pero, ang kwan ko talaga sa inyo, advice, pag dito kayo, ipon. Kada sahod, tabi, tabi, tabi. Kasi bandang huli, ngayon, pauwi na kami. Eh, yung kwan namin, dati, labas ng labas ng pera. Eh, ngayon, yung pera na may uwi namin, konti lang. So, yun lang, mag-ipon. Every month, kada sahod.
Ang bansang Japan po ay sa totoo po nakapakaganda po dito sa Japan. At dito po pagdating sa trabaho, talagang mga tao dito halos hindi mo sila makita araw-araw kasi araw-araw andun sila sa trabaho. Mababait naman ang mga tao dito at saka masisipag, kaya maganda na ganun din ang turalan <laughs> natin pagdating sa trabaho.
So, sa bansang Japan, sabi ko, nice country. Bawat lahat, sila ay may respeto about sa mga basura. Stricto talaga sila. Makikita mo sa labas, kahit sa mga ilog, malinis. Yung talagang na-attract ako doon sa kanila eh, yung paligid nila eh. Tapos, yung sa Shingo, sa mga traffic light, may respeto talaga sila eh. Kapag may bike talaga na kuhan, dadaan, pinapauna talaga nila kahit mga tao. Yun ang bumilib rin ako sa lugar nila. So yun lang. Thank you.
Pina-priority ano, pina-priority yung mga bike.
Yes, of course.
Ang masasabi ko po sa mga gustong mag-apply dyan sa Pinas na pupunta dito sa Japan ay madali lang po mag-apply dito sa Japan. Magsikap ka lang tapos gagawin mo in action. Wala pong imposible na makakarating ka dito sa Japan. Yun lang po.
Masasabi ko lang sa mga gustong pumunta dito, yung isip lang ang hindi kaya, pero gawin natin. Kung gusto talaga natin, gusto natin mag-Japan, gusto natin pumunta dito, makukuha mo talaga. Basta magtiwala ka sa sarili mo. Huwag mong i-lockdown yung sarili mo na ganyan lang na tapos ganyan, ganito lang, ganyan. School graduate lang ako. Hindi ko kaya, yung utak ko mahina. Sa isip lang yan. Basta gawin mo lang. Apply ka. Gawin mo anong kailangan. Follow the rules. Kahit mahirap yung pag-aaral, mag-aaral ka. Matapos rin yan. Hindi naman puro hirap eh. Meron rin sarap. Yun lang guys.
Message niyo po ako pag mag-Japan ako, automatic yan.
So yun lang. Oo. <laughs> Ayun lang, maraming salamat mga pre at mag-iingat kayo sa pag-uwi nyo.
<laughs> Arigato,
Arigatou
Ayun lang,
yoroshiku onegaishimasu.
gozaimashita.
so, bali, dagdag ko lang din mga tol sa mga sinabi nila na sa mga gusto magtrabaho dito sa Japan mga tol. Eh, gawin nyo lang mga tol. Determinado kayo, gawin nyo lang. Magtiwala lang kayo sa Panginoon at sigurado, ibibigay sa inyo yan. At walang imposible sa Panginoon mga tol. Basta determinado ka at gustong gusto mo talaga yung ginagawa mo, mangyayari yan mga tol. Sa mga nagtatanong mga tol kung saan yung agency ng mga to, sa Studio 85 sa Pasay City. Doon makikita yung kanilang agency. At subukan yung i-search yun sa internet, saka sa POEA, makikita niyo yung ano nila, POEA license nila. So bali pre, ano masasabi niyo sa mga kasama niyong maiiwan?
So, masasabi ko lang sa kanila, basta maggambaro lang sa trabaho.
Anong darating na kahit trabaho, alam ko, yung trabaho namin dito eh, pay-bye-bye. Basta wag lang sumuko, anong mga sinasabi. Labas, labas lang sa tenga.
Kabilang tenga, no?
Oo, kabilang tenga. Tapos, hayaan mo sila.
Tawa lang sila tuloy natin. Tawa lang sila sa
Yung araw naman matapos eh.
Mm.
Hanggang sa matapos yung 3 taon. So, kami naman. <laughs> Pauwi na kami. <laughs> Yun lang.
Ah.
Ingat lang sila palagi.
Lalabas na.
Doon tayo.
Prepare na sa paglabas. Oh, huwag niyo sasayad ah. Yung gilid. Ingatan niyo, baka sumayad.
Ay, bot ko pala isa.
Bali, ito na yung boss na susundo sa kanila.
Meron akong box dyan, oh.
Gozaimasu.
はい、おはよう。お
Ay, gozaimasu.
Ayan.
Ito yung sasakyan na pwede mong i-assemble ng tulugan. Saka pwede mong i-assemble din ng upuan.
Oo nga, no?
Sige, sige.
Kapin namin si Denver. Ingat ha, mo pa. Paturo ka simbahan mo basta every Sunday umattend ng
Oh.
Salamat ah.
mo.
Pre, salamat. Ingat kayo sa Pilipinas.
Sige, sige.
At magano, chat-chat na lang.
はい。
Arigatou gozaimashita.
友達。友達か。
Ay.
はい。
Ay.
Good morning, good morning.
Good morning.
Morning.
<laughs>
Sacho nila bali si ano, si Mr.
はい。
Malan.
おはようございます。
Yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。
<laughs> Ay, ja.
Hi.
Otsukaresama desu.
Bye-bye.
So, bali mga tol eh. Nakauwi na nga sila mga tol, yung dalawa. At yun mga tol, nakakalungkot man pero ganun talaga, di ba? Palagi naman ganun na yung may magsasarang pintuan, eh, may magbubukas naman na bintana mga tol. At nawa sa mga tol, sa dalawa na yun, mga pagpalain sila ng Panginoon mga tol.
At ingatan sila ng Panginoon mga tol. Bali 3 years yung natapos silang kontrata mga tol. Napagtiyagaan naman nila, sabi nila mahirap daw yung trabaho nila. Pero anytime naman daw na gusto nilang bumalik dito sa Japan, sabi ng boss nila, eh tumawag lang daw para magtrabaho ulit sila dito. Mabait yung boss nila mga tol, nakita nyo naman sa video pa lang mga tol nung sinundo sila. Eh talaga namang magalang din at marunong din namang rumespeto sa mga Pilipino. Siguro excited din dalawa na yun na mauwi ng bansang ating sinilangan mga tol. At ako rin natutuwa rin ako sa kanila kasi makakasama na nila yung mga pamilya nila. At makakauwi na rin sila, makakatapak na rin sila sa ating inang bayan mga tol. So yun lang mga tol, at hanggang sa susunod ulit natin video mga tol. At kung nagustuhan niyo naman yung video na to mga tol, ay mag-subscribe naman kayo at mag-comment kayo mga tol. Libre lang naman yan. I-like nyo na rin itong video na to mga tol. At yun lang mga tol, at Bhajie TV. Peace out!